Kung naghahanap nga kayo ng TV rack na maganda yung quality tapos mura lang, well perfect nga to sa inyo dahil 882 pesos ko nga lang to nabili. Sobrang mura na nga nito kaya naman napa-check out na ako. Hapon pa nga lang eh dumating na to pero inantay ko pa nga ang Daddy Gab dahil siya nga ang pagbubuuhin ko nito. Well, sa packaging secured nga siya dahil naka-bubble wrap at wala nga damage nung dumating sa akin. So eto nga rin pala yung mga kasama niyang screws tapos meron na rin siyang kasamang maliit na screwdriver. Pagka-open niya nga dyan, pinagsama-sama niya lang yung magkakaparehas na parts at chinek niya na nga rin kung kumpleto nga ba. Ganitong design nga yung napili ko para madali lang siyang buuhin. Well, hindi rin naman kayo mahihirapan yan dahil may kasama na rin naman tong manual. Madali lang naman intindihin yung guide niya dahil step by step nga yung pagbuo. At dito nga magsisimula na ang daddy sa pagbubuo at chinecheck niya nga yung manual dyan dahil kailangan talagang sundan niya para nga hindi kayo malito sa pagbuo. Ganitong design nga yung napili ko dahil napaka-minimalist niya tapos perfect nga din to sa tema ng bahay ko na team puti at team kahoy. Dito na rin talaga ako napa-order kasi nga chinek ko muna yung store nila at napakagaganda nga ng mga reviews. Marami na nga rin umorder nito dahil napakaganda naman talaga ng quality. Hindi rin kasi talaga ako basta-basta umu-order online at chinecheck ko muna kung magaganda nga ba yung reviews. So anyways, hindi nga lang pala ganitong color yung available niya. Meron din itong brown at saka yung pure white. Isa nga sa mga nagustuhan ko dyan kasi may pa-cabinet na siya na pwedeng paglagyan ng mga remote o di kaya panali ng mga bata na ayaw ko maging visible. 7 na nga rin pala yung compartments nito tapos 120 centimeters na siya kaya naman ang dami ko na rin mailalagay. Sa ngayon nga, mga ganitong gamit na rin talaga yung mga cravings ko. Isa talaga to sa mga sobrang nagpapasaya sa akin yung mga bagong gamit sa bahay. Mabilis nga lang din nabuo ng asawa ko tong TV rack at kita niya naman malapit-lapit na siya matapos. Bali yung ilalim na nga lang yung ini-screw niya. So ganito nga pala yung itsura ng paa nitong TV rack. Meron na siyang stopper sa may ibaba kaya naman hindi to dudulas kahit nakatiles kayo sa bahay. 5 piraso na nga rin pala yung pinakapaa niya, dalawa sa both side tapos isa nga sa may gitna. Maya-maya nga lang din kinabit niya na tong pinakalikod at pinako niya na nga rin niya. May kasama na rin kasi tong pako na maliliit. Hindi pa nga to natatapos pero grabe excited ko na kung ano magiging itsura dito sa may sala pagkatapos nga nitong maipwesto. Pagkatapos niya nga maikabit yung likod ay binaliktad niya na nga rin to. Uy, grabe yung kilig ko ng mga oras nito dahil napaka-aesthetic niya. Pero nung ikakabit na nga ng daddy yung pinto nitong cabinet, eh hindi nga magkasya kaya naman inalis niya nga muna yung mga screw. Magbaon lang din talaga kayo ng mahabang pasensya kasi kahit na may manual siya, medyo matatagalan din talaga kayo sa pagbubuo. Inabot nga rin pala kami dito ng isang oras mahigit. Pero super worth it naman dahil napakaganda ng kinalabasan at nakaka-enjoy rin naman yung pagbubuo ng ganitong mga gamit. Kung nagustuhan nyo nga rin to, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section o di kaya click the yellow basket. Pagkatapos nga mabuo, isa-isa ko na rin nilagay lahat nga ng gusto kong ipatong dyan. Naka-wall bracket naman yung TV namin, kaya naman yung DVD at saka yung speaker na lang yung nilagay ko.